Ito yung dati naming lumang kiskisan. Ito yung makina niya. So ililipat natin sa kabila. Pinapalipat ng kapatid ko kasi ito dating kiskisan ng father ko. Itong building na to. Ngayon, ipapaayos. So ito. Karika, Vincent. Pinapatanggal. So ito yung kiskisan namin dati. Papatanggal natin. Ililipat sa kabila, sa may alagaan ng babuyan. So ito unti-unti nilang sinusukat para kapag nilipat, eksakto sa paglilipatan. Ito yun, dito mo iakyat yung palay, ibababa mo dyan. So yan. Tapos nandun yung makina, natanggal na nila. Ito na yon. Dito yung ipa. Itatapon yung ipa dyan dati. Saka deposito ng tubig nandun dati. Ito banda, pero inayos na. So ililipat doon sa kabila. Ang dami pa nating grab battery box. 325 dati yan. So konti lang yung nagagamit sa fish pan, may 100 lang ata. Meron pa tayong solid na table dito. Tanggiling bato daw sa Camiguin nakuha. So 4 inches ang lapad, 48 inches ang lapad, 4 inches ang kapal, 12 feet. So buo yan, solid. So yun. Tapos may mga ano tayo, 8 feet na mulawin. Yan, nakuha ko sa clearing operation sa San Jose del Monte, Bulacan. So naiuwi na natin dito sa Cagayan. Andun yung paa niya, gagawing mesa. Rustic. So ito yung mga materyales ng kiskisan. Dito nakalagay yun ano, yung makina ipapatong dyan.
So magiging maluwag na to kasi yun kalahati doon banda, yun yung ginawang stay in kapag may halimbawang bisita, magre-rent ng swimming pool. Yun yung stay in na pwedeng panlagyan ng o matitirhan ng mga bisita. May mga andito yung tricycle ng dati kong tatay. Tapos yung mga furniture machine niya dito. May solid na acacia dito. 2.5 ang kapal, 44 ang lapad, 6 feet, 6.5 feet ang haba, pero may maiksi kasi na 6 feet lang. So punta tayo doon sa kabila. Ito rin, oh, solid nara din. 38 inches, 6.5 feet. Na 2.5, 6.5 feet ang haba. Ang kapal niya 2.5, 38 feet ang lapad, solid. Nara po yan. So dyan po ililipat yun, ano, yung kiskisan natin. So ginagawa nila, mapapansin, unti-unti nilang ginagawa. Ito naman yung dating pag-aawaan ko ng hollow block, pero mahirap wala masyadong nag-order ng hollow block, ipapadeliver. So kinocompute ng father ko, konti lang didikit. Kung wala kang hardware, hindi ka kikita sa hollow blockan dahil mahal ang graba, mahal ang semento. So porsyentuhan naman yung tagagawa, mahal ang kuryente. So hindi siya magki-click kung wala kang hardware na ibang bibilhin. Kung hollow block lang ang bibilhin, medyo malulug, konti lang ang dumidikit, parang nagpapagod lang. So hindi magandang hanap buhay ang hollow block, not unless na wala kang kompetensya. Dito kasi sa amin, sa Buguey Cagayan, ang daming kakompetensya. So lapitan natin yun, paglilipatan ng kiskisan. So ang dati yan yung kiskisan, yung kalsada. Pero doon papunta yun paglilipatan ng kiskisan ng palay, makina ng palay. So mapapansin nyo, dito yung babuyan din natin, kabilang bakod lang. From there yung kiskisan, dyan yung dating ipa, tapunan ng ipa. So dito ililipat yung makina.
Dito na ililipat. Oh. <laughs> Yan si Marlon. Saka si Kuya, nakalimutan ko pangalan. Karpintero natin. So, andito yung babuyan. Parang tinanggal ata yung mga baboy. Pinakawalan na. Andito yung babuyan natin. Pito ang anak. Andun sa kabila, pinakawalan na yon para makapagtalag. So, eto. So, mahirap ata. Mukhang mahirap. <laughs> Unti-unti lang. So, yan. Ililipat dito yung kiskisan ng palay. Eksakto siguro yung palay dyan. Magiging madaming ipa na ng ano, baboy, magagamit natin yung ipa. Kung sakali may magpapakiskis ng palay, magagamit yung ipa. Dito ang tapon. Ay, nandyan na yun ano natin. Mga baboy na, baboyan natin. So, yan, dahan-dahan lang. Dalawa lang karpintero natin nagmagawa. May tuog dito sa ilalim. So, bali ito. Sabi ko ngayon, alaga natin baboy, half hectare na papaligiran na ng hollow block. Apat na kapatong dito sa harap. Sa likod, anim. So, yun. Tinitignan nila kung paano ano yun, ano, makina. So, ang likod niyan, baboyan na. So, ito. Pwede rin, ito, gagawin daw clinic kung sakali. Ipapaayos yung bubungan, papaayos yung kamalig. Nandiyan yun, sa loob niyan yung swimming pool natin. So, dito, yan nga, gagawin natin yung ano.
Yan ba lalagyan ng kiskisan ng palay. So dito na lang po, bye-bye po.